Lapit na naman lumubog ang araw, dilim ng gabi, darating na naman sa pag-ihimlay mo, y, isip mo'y naglalakbay Nagkatanaw Sa kawalan Lumipas na naman Isang araw sa buhay Takbo ng buhay mo'y sa bawat sandali darating at papanaw buhay mo tila parang kulang kayamanan at lahat ng kalayawan wala pala itong kabuluhan Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay Para kang isang tupang ligay